Goods ang kalsada sa Leyte, napakalawak. Welcome to Tacloban City, gateway to Eastern Visayas. Let's go! <laughs> Barugo na tayo ngayon. Medyo na, hindi ano, hindi, ewan ko. Ano ba tong isip ko, malikot lang. Barugo, Leyte. Let's go mga yods. Laking puno oh. Meron pa ba? Meron pa. Oh, tunga naman ngayon. Wala, ang liliit lang ng mga bayan, no? Tunga na to, hati daw, kalahati. Tunga Leyte. <laughs> I heart tunga. <laughs> Tunga ta. <laughs> Grabing straight, straight to. <laughs> Nakakaantok. Jaro na pala tayo, no? May Jaro din pala dito sa Leyte. Jaro, Leyte. Grabe talaga ang mga ano rito, <laughs> mga banban. <laughs> Bully. <laughs> Alangalang na. Welcome to Alangalang, Leyte. City na kaya itong Alangalang? Wala nakalagay eh. Ayun na naman yung mga palay nila oh. Pero buti nasa gilid na lang. Wala dito sa may sinasakop yung ano.
Wow. Yeah. E B S U rin pala to, no? E B S U Alangalang. Ito na yung proper nila. Proper ng Alangalang. Ah, ito na yung proper. Yung ano pala, munisipyo. Tsaka yung public plaza ng Alangalang. Nice. Oh. Maunlad na rin dito sa Alangalang. Ayun oh, Alangalang Leyte. Jollibee na, no? City na kaya siya? Uswag, Alangalang. Angas ng buhok ni Lolo, oh. Naka-top knot. <laughs> Gulat ako. Nahabuli na naman tayo mga yods. <laughs> Bully Maguire. Oh? <laughs> Oh? <laughs> Whoop. Whoop. Napakalawak ng kalsada. Puro palayan. Ano to? Tacloban kaliwa, Pastrana kanan. Dalawa yung daan eh, pwede tayong kumaliwa. Pero sundin ko lang to. Gaspol, oh, Gaspol Xerox.
Goods ang kalsada sa Leyte. Napakalawak. Oh, Santa Fe. We're leaving Santa Fe mga yods. Nasa Santa Fe pala tayo. <laughs> Sabi Palo. <laughs> Baka ito na yung Palo. After nitong Santa Fe. Let's go mga yods. Mainit na. <laughs> Alas nuwebe na mga yods. Alright, let's go sa Palo. Santa Fe pala yung kanina. Okay, kaliwa tayo rito. Bypass Road. Dito tayo pinadaan sa Bypass Road mga yods. Yo! <laughs> May cross dun oh. Siguro binypass natin yung proper ng Palo. Wow, ano to? Bago? Bagong tayo, munisipyo ng Palo. Or baka provincial capital, no? Baka nasa Tacloban na tayo mga yods eh.
Sa ano pa lang pala yon, sa Palo pa lang na area. Kasi ito pa lang yung ano, Tacloban. Welcome to Tacloban City, gateway to Eastern Visayas. Let's go! <laughs> Woo, salute mga sir. The gateway to Eastern Visayas. Cool, no? <laughs> We're at the east, mga yods. Eastern it is. <laughs> So itong Tacloban, ito yung pinaka nadali ng bagyong Yolanda. Maraming namatay dito. Then nakwento sa akin ni Mike, yung tropa natin. Kaya merong ano rito, merong ginawa yung mga Tacloban na parang torch or kandila ba yun, na malaki. Tapos doon nilibing sa ano, sa pwesto na yon, yung mga nasawi during Yolanda. Ang grabe yung trahedya yun mga yods. So tuwing ano raw, tuwing anniversary nung ano, nung bagyong Yolanda, pinapailaw daw yung ano na yun eh, yung torch or yung candle niya. Pero kung madadaanan natin yun. Kaya may nabasa ako doon na signage na papuntang San Juanico. Dito kaya yun? <laughs> Tacloban hits mga yods. Woo! So yung full tank natin ang kalahati. Diretso lang tayo dito sa Apitong Road, Tacloban City. Ah, ito pala. San Juanico Bridge, diretso lang daw. Tapos may another bypass road dito sa kaliwa natin. So yung San Juanico Bridge pa diretso pa. Pero hindi muna tayo magsa San Juanico mga yods. Dito lang muna tayo sa Tacloban City. <laughs> Biker Bay. Oh, may Druid Project dun oh. <laughs> Shoutout na lang sa Druid Project. Imprint pa rin tayo mga yods. <laughs> Let's go. One way ba? Hindi naman ano. Kala ko one way eh. <laughs> Mukhang may pagulan ah. <laughs> May pagulan na magaganap. Alright, maambo na. Ito yung, ito yung ano, maliit na ulan. Ayan na, umulan na nga. Pasok tayo sa Petron.
Alrighty. Alright, so ayan, medyo tumila na yung ulan mga yods. At tayo mag-outro na. <laughs> So salamat mga yods sa pagsama sa ating panibagong tuklas, panibagong probinsya ng Leyte. <laughs> So tuklasin pa natin ang Eastern Visayas. More road trip pa. <laughs> Adios, ride safe mga yods. Let's go. <laughs> Shoutout sa Imprint Customs and Chaoyang Motorcycle Tires Philippines. At safe tayo. <laughs> Nakarating from Cebu to Tacloban. Okay, let's go.